Aries, huwag ka muna maliligo ng matagal lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan, at umiwas ka sa mga tao na mahilig magsalita ng kay-abangan, dahil siya ay pwedeng magdala sa iyo ng suliranin kung ikaw ay makikisama ngayong araw. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo na kung ang tatalakayin ay sa pera, at iwasan mong makipag-usap kung ikaw ay kasalukuyang namamasyal na mag-isa sa ibang tao, para maingatan mo ang mga gamit na mahalaga sa iyo. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, umiwas ka sa tao na mahilig sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at sa discussion sa mga dapat na gagawin sa trabaho. Hayaan mo sila nang wala kang makuhang suliranin. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa, dapat ay matalas ang iyong mata, at pakiramdam para makaiwas ka sa mga kasama mo sa trabaho na mapagsamantala, at huwag kang magpapautang sa kanila dahil pwede nang mawala ng tuluyan ang iyong pera. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, umiwas ka muna magbuhat ng mabibigat ngayong araw, at umiwas ka rin sa tao na mahilig magdala ng chismis na para sa iyong kalusugan nang wala kang makaaway, at iwasan mo rin ang pagbibigay ng pagtitiwala baka pati ang iyong pera ay mawala na ng tuluyan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, kung magbibiyahe ka dapat ay may ugali kang maging alerto, at huwag makipag-usap kung may katabing ibang tao, at magbaon ka ng mga dapat na gamot na iyong iniinom para makaiwas ka sa paghina ng kalusugan, at huwag kang magbibigay ng kaalaman sa makakausap para hindi ka makakuha ng kalungkutan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa trabaho madami ang gusto kang maungusan at iwasan mo rin maglibre ngayong araw dahil swerte mo ay mababawasan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, huwag kang magbibigay ng mga salita na kahit na alam mo ang tama ang gagawin sa trabaho, dahil ikaw lang din ang mauunahan nila sa dapat na gagawin, para ikaw ay ungusan sa kahusayan, at may tamang timing na ikaw ang talagang gagawa, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, dapat ay laging may mahaba kang pasensya ang ugali mo ngayong araw, at dapat umiwas ka kagad na kaysa makipagtalo ng walang mawala sa iyo ng aura ng swerte, at iwasan mo rin magsalita ng mabilis ngayong araw para magtuloy-tuloy ang magagawa mong maayos, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, maging mapanuri ka sa mga pwedeng makakausap, kung alam mong may kabastusan ang bibig ay lumayo ka na, at huwag ka rin muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, kung may pupuntahan para makaiwas ka sa problema, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, mag-ingat ka sa mga biglaan na pipilitin ka gumawa ng desisyon dahil problema sa iyo ang ganoon kaya iwasan mo na kagad, at huwag kang iinom ng alak sa gabi, para na rin sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga gagawin ngayong araw, at sa iba na gagawin na pakikipag-usap, nang hindi ka madalaw ng pagkainis at umiwas ka rin sa biglaang pagbibiyahe, nang wala sa schedule baka makakuha ka ng paghina ng kalusugan ng biglaan din, Signos na pahiwatig ng mga bituin.